Hey, salamat di. Ayan na mga katribo. Ang hinihintay naming ulan sa panahon na ito. Ayan. Ayan yung paligid. Ulan. Ulan more, ulan more. Kasi pupuno ang drum namin. Ayun yung isa. Ano, hindi aabot boy. Hindi umaabot yung ano, yung isa. Hindi umaabot. May payong dyan? May payong dyan? Hindi umaabot yung tubig sa isang drum. Sayang. Kaya atras konti. Ayan, yan, yan. Ayos yan. Woohoo! Nagbasa ko mga katribo kasi yung ano ng lupa. Takot ako baka ano ako. <laughs> At least masaya kami dahil tagal ng panahon ang ulan. Finally, nandito na sa Cabugao. Dahil siguro sa bagyo. Eh, kaya yan, dumating na si ulan. Yung sisiw doon, oh, tinago ng manok yung sisiw niya, oh. Wow, ano man, ba't hindi sinilong? Ayan mga katribo, tuwang-tuwa na yung mga halaman dyan sa paligid natin. Ayan, may lumboy dyan, may kasoy, may mangga, may saging. Yung saging tingnan nyo, patay na patay na, oh. Oh, ayan. Sana nga tuloy-tuloy na ito para makaka-recover na yung mga halaman dito sa paligid. Ayan, ano, inayos ko yan mga katribo. Inayos ko yan. Ayan, oh. Woo, diretso doon. Kalaking bagay po. Woo, kalaking bagay. Salamat po Panginoon sa ulan. Tubig is life. Dito sa Cabugao, tubig is really life. Ayan yung bundok doon, no? Pero yung langit hindi masyado madilim mga katribo. Ayan. Ayan, inulan na talaga kami. Yee! Ayan. Ayan na. Ayan na talaga. Ayan, drum natin, oh. Ang laki yan. Pag yan mga kalahati, matutuwa talaga ako. Ayan, oh. Hihi! Unang ano kasi, kaya mahirap yung alikabok kasi. Ang init-init, tapos yung singaw ng alikabok ng lupa, masakit sa ilong ko. Kaya nagmask ako mga katribo. <laughs> Oh, todo na ito, todo na ito. Woohoo! Sarap.
Lakas niya, no? Wow. <laughs> Ayan. Yung isang drum doon. Nakakatuwa. Woo! Ligo tayo sa ulan. <laughs> Ayos mga katribo. Ligo tayo sa ulan. Laking bagay, laking bagay mga katribo. Ulan tayo. Sarap. Woohoo! Ayaw mo maligo, boy? Salamat Panginoon sa ulan. <laughs> Aligo kami sa ulan. <laughs> Mayroong masaya-masaya ngayon. <laughs> Ayos. Ayos yung ano namin, oh. Dalawang drum. Meron pa dito, oh. Ayan mga katribo. Ayan, oh. Oh. Woohoo! Ayan. Galing yan doon sa taas. Ayan, oh. Eh, ewan ko kung ilang ano na walang ulan dito sa lugar. Meron daw yung ano, bagya. O, tingnan nyo yung mga kahoy dyan, mga puno dyan sa likod. Ayan, oh. Woohoo! Laking bagay mga katribo. Mga ibon, natutuwa na mga ibon ngayon. Ayan. Woohoo! Woo! <laughs> Ang saya-saya pag may ulan. Ayan, no. Tingnan nyo dito. <clears throat> Ito yung likod bahay kung saan ako nakatira. May malaking puno ng lumboy. Ewan ko anong lumboy sa Tagalog. Kasoy. Ayan yung area. May mga kawayan dyan. Yan yung nagbibigay ng kahit paano ng magandang hangin dito sa likod ng bahay. Sa tinitirhan ko, sa kapatid ni Pipoy, ni Katribo Pipoy. Dito sa Kabugao. So,
Sarap, mga katribo.
marami ng tubig, oh. <laughs> Maraming tubig. Hindi man lang napuno. Uy, hindi tumama yung isa, oh. Ayan, tama natin yun. 12.0 ang harvest. Pero okay pa rin yan. Goods pa rin yan. Ito yung ating battery. 12 volts na Outlast. Dito kami ayan yung setup namin. Actually, ayan. Meron kaming 12 volts dyan na ilaw. Tapos, yan yung solar namin. Ngayon, so, Ayan yung modified upuan natin. Diyan ako nag-edit ng video ko. Direct yan, yung laptop ko direct dito sa 220, no? Ayan, mayroon tayong, ayan, gulo-gulo. Ayan, no. Ayan yung electric fan ni Binoy. Ayan yung ating battery. So, ito yung <laughs> aking bahay away from home. This is my home away from home.